Hello mga idol, hello. Ito mga idol, bagong recipe mga idol oh. Magluluto na naman ng atay ang aking idol na chef mga idol oh. Panoorin natin ito mga idol kung ano yung diskarte na naman niya sa atay. Oh, hinihiwa niya ng maninipis. Tapos nilalagyan niya ng asin. Talagang ano talaga to oh, para tagos na tagos talaga yung lasa talaga ng asin. Tapos binubuhusan niya ng mantika. Uy. <laughs> Ayos din eh, no? Ayan oh. Okay. Tapos, uy, papakuluan mo na naman yan. Lagyan ng tanglad, tapos merong dahon. Okay. Tapos hinuhugasan na naman. Ay talagang ang daming pinagdaanan ng atay. <laughs> Mukhang masarap to, chef ah. Op. Tapos hinihiwa niya. Bago to ah. Ito na. Ay, walang sili ngayon. Sana wala kang sili. Uy, ito naman butter mga idol oh. <laughs> Pinaglaruan na naman yung butter. Ano gagawin mo dyan? Uy, may pa-heart-heart ka pa ah. Tapos, uy, heart. Lalagyan mo lang din yung heart. <laughs> Hindi, natutunaw din yan. Talagang ang sipag ni chef talaga, eh, no? Ayaw ng mabilisang luto. Tayo na, piniprito na niya yung kanyang atay. Okay na. Tapos, uy, meron siyang ano mga idol, niyog. Nabalatan niya. Mahilig talaga siya magganyan mga idol, no? Tinatanggal niya yung itim. Okay. Tapos, ay no. Ang galing ng yadyaran niya, oh. Tapos nilalagyan ng pampalasa yung kanyang sapal. Ito na, oh. Tapos sinusunog niya. Ang galing nito, oh. Tapos ito na yung kanyang atay. Uy. Uy, babalutin na naman niya sa ano. Gagawin na naman niyang suman. <laughs> Iba din yung isa. Dalawang ano pala to. Dalawang luto ni chef, oh. Tapos ini-steam. May sapal ah. Ito na. Bawang sibuyas. Nagisa na naman siya ng bawang sibuyas. Buo. Walang sili yung ngayon mga idol, oh. Nagsawa na sa sili yung aking idol, oh. Ito na. Buo lang yung luya niya. <laughs> Ang tubig. Gata. Uy, ginataan. Ito na. Ito na. Uy. Kakaiba talaga to ah. Anong kalalabasan niyan? Laylo muna siya sa ano, sili oh. Walang sili. Makakain ang lahat kasi walang <laughs> sili. Ayun oh. Finished product na oh.